Nagkabalikan na kaya ang dating celebrity couple na sina Miles Ocampo at Elijah Canlas? Ito ang tanong ng maraming netizens matapos ibida ng aktres sa social media ang naging birthday salubong kasama ang kanyang mga kaibigan, pati na rin ang dating boyfriend. Sa Instagram stories, mapapanood na sinurpresa siya ng kanyang friends na nakasuot ng party hats at may dalang birthday cake. Nasa likod naman ni Miles si Elijah na makikitang kinukunan siya ng video. Bukod dyan, ang aktor rin ang naghawak ng cake habang nag-wish at hinay pa ng aktres ang mga kandila. Maliban pa riyan, ibinida rin mismo ni Elijah sa kanyang I G story ang birthday message para kay Miles. Ibinahagi niya ang picture nilang dalawa na nakasandal sa kanyang balikat ang T V host. Mensahe ni Elijah, "Thank you for regularly making all of us smile one way or another, birthday girl." Kung matatandaan, sina Miles at Elijah ay dalawang taong naging magkarelasyon bago tuluyang maghiwalay na kinumpirma nila sa publiko noong Nobyembre ng nakaraang taon. Nagsimula namang kumalat ang chikang nagkabalikan ng dalawa noong Marso matapos silang makitang magkasama sa birthday party ni Maine Mendoza. Sa kaparehong buwan, inamin ng aktres na sinusubukan nila ni Elijah na ayusin ang kanilang relasyon. As of this writing, wala pang kumpirmasyon mula sa dating couple kung ano na ang latest sa kanilang dalawa. Samantala, bongga rin ang naging selebrasyon ni Miles kasama ang Dabarkads family noong May one sa noontime show na Eat Bulaga. Tinanghal ng aktres ang I Wanna Dance With Somebody by Whitney Houston at nagsayaw pa kasama ang co-hosts na sina Ryzza Mae Dizon at Atasha Muhlach. Sinorpresa rin siya ng aktor na si Kiko Estrada na may dalang bouquet of flowers. "Gusto ko lang pong mag-thank you, Dabarkads, hindi ko po makakalimutan yung unang pasok ko sa Bulaga, parang one month pa lang ako noon pero binigyan niyo ako ng birthday prod agad," emosyonal na sinambit ni Miles. Patuloy niya, "Hindi ko in-expect ever na magiging parte ako ng pamilyang ito, so thank you po, forever ko pong sasabihin ng legit Dabarkads ako, hanggang dito na lang." Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat!